Good Happy Wednesday. So, kami guys. Ang amo ang ikatulong nino. vehicle Express. So, ready na to Lagyan ng coconut milk. Tikman natin guys. Mmm. Ano to guys? Mayroon kasi itong ano. Uyap. Harap. So guys, at uh, abangan natin yung sa Lagyan natin ng coconut milk. then so now, coconut milk. Mm. Harap? So guys, muna ni muna ni ang ako ang Bicol Express. Lagyan ko ng sayuti kaunti, guys. Kasi, para makamura naman kaunti. Okay, guys. Thank you for watching. Bye-bye.